Itong Parish Pastoral Council for Responsible Voting, kumpiyansang maaabot ang kalahating milyong volunteers para sa eleksyon. Mga tauhan sa mga election hotspots, siniguro nga mababantayan. May mga update dyan si Bombo Grant Hilario.
Ipinagmalaki ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting na kumpiyansa nitong maaabot ang kinakailangan nilang bilang ng mga volunteers sa papalapit na eleksyon. Ilang araw na lamang at darating na ang Mayo 12, mismong araw ng eleksyon, tiwalang naturang organisasyon na sila'y magkakaroon ng nasa higit kalahating milyong mga tauhan. Ito mismo ang inihayag ng kanilang kasalukuyang tagapagsalita na si spokesperson Ana Singson matapos ilunsad ng opisyal ang gagamiting command center. Aniya, tinatayang nasa higit 400,000 na ang kanilang mga naitatalang volunteers para sa eleksyon, habang target naman ng kalahating milyon ay maabot kung idadagdag pa rito ang mga volunteers sa command center. Narito, pakinggan natin si spokesperson Ana Singson, spokesperson ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting.
Parang dumadami. In the beginning, medyo nane-nervous kami kasi yung mga PPCRV volunteer namin, napo-poach ho sila. Kasi our volunteers, hindi naman ho bayad. Volunteer sila. Because they're very, very good. Ang dami ho kumukuha sa kanila at binabayaran sila to join the campaigns of salary-paying candidates. So for a while, we thought, oh no, we're going to lose a lot of candidates. But as of now, we're on track to be around 50,000 in the polls. Tapos kung idagdag pa natin yun, mga 70,000 ang nagvo-volunteer dito sa command center. Kung idagdag mo yun, that's over half a million.
Dagdag pa rito, tiniyak naman ni spokesperson Ana Singson na pati ang mga gagamiting cellphone sa ilan nilang mga volunteers at maging ang kinakailangan load sa komunikasyon ay kanila ring sinigurong maipapamahagi, kung saan layo nitong mapaigi ang pag-uulat ng mga volunteers sa iba't ibang mga lugar ng presinto at pagbobotohan sa darating na eleksyon sa papunta sa kanilang command center. Samantala, ito, pagdating naman sa mga election hotspots, siniguro din ng naturang tagapagsalita na mayroon silang mga tauhang itatalaga roon upang magbantay sa gaganaping botohan. Narito muli ang tinig ni spokesperson Ana Singson, tagapagsalita ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting.
We have coordinators all over the country ho. And the plan is, lahat sila ko binigyan ng cellphone at saka load, and they are going to be reporting to us here in our command center all throughout the day. So just shows me that ang lakas talaga ng volunteerism at ng spirit of service ng mga Pilipino. When we computed, we said that we need a minimum of 350,000 to be able to watch the polls properly. I think
Live mula dito sa Command Center ng PPCRV, Bombo Grant Hilario para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country, Basta Radyo, Bombo!